Isang lugar sa gitna ng North Atlantic. Mas maraming tupa kaysa tao at mas marami pang lalaki kaysa babae. Pero bakit? Ito ang Faroe Islands, isang maliit na arkipelago sa pagitan ng Iceland, Norway at Scotland. Populasyon, humigit kumulang 53,500 tao. 51.6% na lalaki at 48.4% na babae at may 70,000 tupa. Oo, mas marami pa sila kaysa tao. Pero sa kabila ng ganda, may kakaibang problema. Kulang ang mga babae. Sa working age group, halos 116 na lalaki sa bawat 100 babae. Bakit? Dahil maraming kababaihan ang lumilipat abroad para mag-aral at magtrabaho at bihirang bumalik. Ang solusyon? Maraming Faroese men ang naghahanap ng pag-ibig sa ibang bansa. Marami sa kanila nakakahanap ng asawa mula sa Pilipinas, Thailand at iba pang Asian countries. Isang modernong love story na nag-uugnay ng dalawang kultura sa gitna ng karagatan. Isipin mo, isang lugar na may mas maraming tupa kaysa tao at mas maraming lalaki kaysa babae, pero patuloy na kumakapit sa pag-ibig kahit gaano kalayo ang kailangang lakbayin.